Na tayo doon sa bundok. Parang may unos ata. Nagsimula na ang hangin at ang alon. Umuulan na doon, no? Bale, parating na tayo sa, ano, pwestuhanan natin. Maka-cover na tayo doon sa bundok. Doon tayo sa may bahura, sa malapit lang sa tabi. Sige guys, dito lang muna. Nabasa ang kamera natin, guys. Pinunasan ko muna. Sige guys. Bye bye guys. Dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi, guys.
A few moments later.
Chamorita.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Hindi ako nakapag-video kanina panghuli namin sa isda guys kasi matumal masyado guys. At ito lang ang nahuli namin ngayong araw, anim na pinggan. Halo-halo lang kasi mga isda sa bahura ito. Mayroong isang pinggan na puro salay-salay, ito lang. Itong iba, mga halo-halo na. Ito. Halo-halo ng limang pinggan. At ito lang muna guys, bukas na naman ulit. At maraming salamat sa panood palagi araw-araw. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At dito lang muna guys. At bukas na naman ulit guys. Bye-bye, bye-bye guys. Ingat kayo palagi.